Mga kabukid, maging aral na sa atin na habang tayo ay malakas pa, isaayos na natin yung mga dapat nating isaayos. So, today, New Year's Day, New Year's Eve, meron ako ditong tatlong, anong tawag dito, stick. Ayan. Kung saan ito'y sunod-sunod ng haba. May tatlong size to, tatlong size. Ayan, oh. May pinakamahaba, yung sunod, tapos yung pinakamaigsi. So, ito papalabunot ko sa aking tatlong anak kung saan may inilaan na ako sa kanila na pamana, buhat sa kanilang daddy na lote. Tigpo 500 square meter, kung saan lot 2, lot 3, lot 4. Kasi yung lot 1 ay yun ay kung saan nakatirik yung aming tahanan. So, papipiliin ko sila para nang sa ganon, ito ay may kanya-kanya ng sukat. Sila naman ay may matured na kung anong gusto nilang itanim, itayo, o kung anong plano nila, nasa kanila na yung pagpapasya. Sabi nga natin, magtiwala tayo sa ating mga anak at ibigay natin yung nararapat para sa kanya sa maagang panahon para nang sa ganon, matuto din sila sa pamumuhay, maging positibo. Yan lamang po. So, eto, tusok natin to sa prutas. Ice cream yummy! Ice cream good!
Pulutan.
Kuya! Oh, mabait yung panganay. Ang mother daw ay kanya. So, unang pipili, bunso.
Ala.
Oh.
Ikaw muna.
Yeah.
Ano sa akin?
Oh. Ay, dami witness. Bakit ang mga tunay, ang mga witness, ang mga abogado? Ayan, dami witness, ha?
Eh, kung ano nga.
Ano yun? Ang ano yan?
Ay, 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 ay.
Pare-pareho yan.
Eh, kung ano ang akin idea na.
Oh.
Sa dulo. Oo. 5 hectares lang yun sa akin.
Ay, nene, nene, nene. Ay, nene.
Ano na?
Maliit ata.
Are, are, bebe, hugot, hugot, hugot mo na.
Hugot.
Yan.
Pinakamaiksi yun.
Parang pinakamaliit ata kanya eh.
Pinakamaliit.
Ay, dulo!
Ay, no, gitna.
Akin ang dulo! Pantay lang.
Ay, pinagsama-sama. Hindi nagka... Ano ito?
Hindi, are akin, are akin, are akin.
Hoy, akin na. Are ha? Are akin ha? Ha? Ayan ha? Nakabalik ko. Nakabalik ko yung akin ha?
Are, nakabalik ko, are, nakabalik ko.
Oh, are, nakabalik ko ha?
Oh, yun.
Dulo.
Akin ang mahaba, akin ang mahaba, akin ang dulo.
Jay.
Sa gitna.
Dulo si Jay.
Dalawa agad pababa ko.
Wait lang, ano muna, ano mechanics sa pinakamahaba saan? Sa bahay!
Maganda kami talaga. Ay, kayo kami talaga.
Kay Gojelo.
Kay kuya.
Yun nga gusto ni Jello.
Yun! Sakto may baboy. Hindi nga, akin yung dulo.
Oo nga, si Nene nga.
Ha?
Hindi, yung dito. Yung pinakamaigsi dito.
Ha? Hindi ah.
Hindi ah, kay Allison.
Ang pinakamaiksi si Allison. Ano ka si Mami?
Oo nga, yun nga, pinakamaigsi nga.
Ayun niya dito. Tapos sunod kay Call ninyo, sunod akin.
Oo. Yaman.
Ito pa mga...
Ah, inam, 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 inam.
Cheers! Cheers! 5 hectares lang yun sa akin. <laughs>
Sunod-sunod naman pala. Oh. Wala to mga kabukid, natutuwa na ako i-share sa inyo, no? Yung pinakamaigsi yung nakuha, yung panganay, ay eto, itong space na ito, may mga mangga, rambutan, sinturis na tanim. At the same time, may bonus pang talaga, yung sinaunang talaga, yung sa iba ay balon. Yun namang aking, yung sa pangalawa, yung second lot, ang nakakuha naman natin, ay yung panggitna na aking anak. So ito naman siya, itong space na ito, ito. Marami naman siyang puno ng mahogany. Tapos yung dulo doon, yung pinakadulo, nasa dulong espasyo, yung aking bunso. Yan. May mga puno naman siya, kawayan, sintures, at saka meron ding rambutan. So, kaya maganda siya. Ito, kita nyo naman, meron siyang sariling daan. Ayan. Ito, ayan. So, sabi ko nga, habang maaga, iayos natin yung mga dapat iayos upang nang sa ganun, sa katahimikan na rin ng future ng ating pamilya. Ayan. Happy New Year!